When past meets present, may future kaya?
Isa tong agimat mula sa templo upang mapangalagaan ka at maligtas sa tiyak na kamatayan.
Ang agimat na makapagliligtas sa kanya sa kapahamakan, ang magdadala sa kanya sa kasalukuyan.
Hello po sa inyo. Ako si Regine Choi.
Sa fast-paced world ng isang aspiring actress,
Excuse me. Kasama ka ba sa cast?
Ito na ba ang kabilang buhay? O isa lamang ba itong panaginip?
Ha? Sa tingin ko, may amats ka lang siguro.
ang kwentong magpapatunay na true love is timeless.
Anong dahilan ng katanyagan mo?
Kasi maganda ako. Bakit ganyan ang itsura mo?
Magandang tingin sa isang tulad mo?
Mula sa tunay na naghatid ng kauna-unahang Koreanovela sa bansa.
Panahong paparon at paparito, handang iligtas ang buhay mo.
A love story spanning 300 years.
Gamit ito, nakakabalik ka sa nakaraan.
Upang makarating dito, kailangan ko isugal ang buhay ko.
Di mapipili kung sino ang mamahalin.
Nauunawaan ko kung anong naganap doon. Paumanhin.
Sabi ko na playboy ka eh.
Aalis na ako. Bakit?
Dapat magpaalam ka ng tama bago ka umalis.
At di mapipigil ang bugso ng damdamin.
Nakita mo na, yun dapat ang ginawa mo.
Ibig sabihin, ganun ang paraan ng pamamaalam niyo?
Ganun nga.
Sinasanay ko sarili ko magpaalam ng ganun.
Paano yung taong naiiwan? Umaasa sa isang taong hindi niya alam kung darating o hindi.
Ngunit paano kung tadhana na ang kalaban at kailangan niyang bumalik sa nakaraan?
Malamang, playboy ka rin, ano?
Ano man ang mangyari, babalik ako.
Malalagpasan ba ng pag-ibigan kung panahon na ang hadlang? Queen and I, April 29 na sa GMA Telebabad.